Good evening, guys. Yung dalawa kong apo, oh, naglilinis na ng sahig kasi maglalatag na. Ayun, yung dalawang magkuya. Ayan. Sumunod naman sa kuya yung inutusan na si Kuya Sayon. Sa si Kiel. Ayan. Naglilinis na yung kuya. Yung tito, ayun po, oh. Ang galing ng tito. May palabas sa TV, oh. Talaga naman, may palabas pa sa computer. Iisa lang ang pinapanood. Diyos ko, talaga ng mga bata ngayon.
Dog.
Aksayado. Yan, ang dami po namin ligpitin kasi busy sa tindahan.
Dog.
Ayan po yung, yan. Yung isa ay napakasipag po ng kuya. Oh. Maaasahan na po yan. Yan, panganay ko pong apo. Sanay na siya. Sinasanay na po namin kasi dalawa na sumunod sa kanya para makakatulong na siya pag ano.
Nagsiselfon ka pa na na.
Sorry naman. Eh, matanda na ako eh. Bakit ba nagagalit ka? Ha?
Tingnan mo talaga na na, oo.
Eh, ngayon lang ako magsiselfone.
Pinagagalitan yung lola.
Pinagagalitan mo ako? Aba, baliktad na mundo ah.
Ba't ka mag-cellphone pa din?
Aba, ngayon na nga lang ako magsiselfone.
Gabi na bawal mag-cellphone na.
Ah.
May kasama pang irap yung pagalit sa'yo. Bakit daw bata lang pinagagalitan mo sa pagsiselfone? No, Kel? Pagalitan mo yung lola mo, Kel.
Bawal ka mag-cellphone!
Tigil na sa pag-cellphone, TV na lang.
Ating gabi na kami.
Ako na nga yan.
Aba, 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 aba.
<laughs>
Baka gusto mong mapalo kita, boy. Ha?
Takbo si Seki.
Baliktad na mundo ah.
Oh, di mo pala kaya Mama She mo pagalitan eh.
Oh, tingnan mo, muntik na.
Di mo pala kayang pagalitan ng Mama She mo sa pagsiselfone eh, oh. Akala ko ba, Kiel, kaya mo Mama She mo? Kiel, di mo pala kaya eh.
Kamali ko.
<laughs> Sino pinalo yung kuya?
Di mo kaya yung Mama She mo pagilan sa pagsiselfone.
Magwalis ka ng maayos!
Tabletan mo. Ikaw din.
Para kang ano ah.
Boss.
Boss ah.
Baby boss.
Ay.
<laughs> Ayan po ang gawain niya paggabi. Ah, ligalig.
Nalilito siya.
At ayan yung lola. Oh. Nga naman, cellphone sa umaga, cellphone sa hapon, cellphone sa gabi.
Ay, grabe. Sa gabi nga lang eh. Sa hapon, oh.
O, Kiel, ayaw pa tumigil, Kiel, oh. Ang lilikat po ng mga bata sa gabi. Ano kaya ginagawa ng dalawang batang yun doon? Tawagin mo nga, Che.
Yeah, halika na dali.
<laughs> Sundan natin kung ano ginagawa ng dalawa.
Grabe si Kuya makakawa eh.
Ayun yung dalawa na inom.
Ayan na po. Dalawang makulit. O, maglatag na kayo. Maglatag na. Tago na.
No signal.
O, keep na yung laruan. Keep na. Maglatag na. Sige na, please.
Action man.
Ayoko.
<laughs> Pagalitan mo si Mama Shimo, oh.
Nagsuselfon ka pa, David na!
Gusto mong paanod kita? Ha?
Gusto mo bang mabugbog ko ikaw?
Ay, Diyos ko, patawarin ni Lord ang babaging langit.
Ang batas dito, bawal mag-cellphone sa gabi.
Aba, kayo ang bawal. Diba?
Kayo rin po.
Ma.
Ang batas dito.
Ay, ang lakas ni Jill. Talaga naman, buto-buto talaga.
No, ay ng batas.
Hoy, Jim! <laughs>
Aray ko na. <laughs> Sinadya.
Talo kita pa rin.
Imbis na i-comfort yung lolang tinamaan ng tsinelas. Ano na, ako ang ikinomfort. <laughs> Kinulat ko na yung lola.
Uy, bagto Seki, mayuyupi yung laki.
Grabe. Mayuyo.
Uy, Che, may ano sa likod mo, Che, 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 may gumagapang na ano.
Ala, may ipis!
Ay, naku, Tine.
May lumipad na ipis.
Magbalik ka na, ipis, ay siya yun.
Tuloy! Putiki!
Bawal rin mag-cellphone, mama.
Ah, maglalatag na.
Bawal ka mag-cellphone!
Iguhin kita eh.
Tigil na ang cellphone, gabi na.
Ay, ang lakas talaga niya. Oh, grabe.
Ang batas dito, tigil na ang cellphone.
Ay, ang lakas. Aray ko. Ang lakas. Oh, ang lakas. Grabe. Ang lakas. Puro buto-buto na yun eh. Sige, sige.
Ang batas dito, bawal mag-cellphone sa gabi.
Ano, ano?
Ang batas dito.
Kukulit.
<laughs> Ganun niya naman, pukulit niyan.
Ito nga. Ito nga, Seki. Ang hina.
Ikaw nga, Sayan, suntok nga.
<laughs>
Hina.
Paano suntok mo? Sige, patingin. Sayan, patingin nga suntok mo. Sige na.
Natatakot po kung lakasan.
Sige na, huwag mo lakasan. Patingin lang kung paano ka sumuntok. Ay, talo ko, tingnan mo si Kel sumuntok.
Ito. Ito sa akin. Tignan niyo po.
Tingnan mo, Tene, kung makikita mo kasi diyan kung paano sumuntok ang tunay na lalaki.
Oh, hindi marunong si Zion.
Sayan, oh, tingnan mo. Gaya-gaya pa kay Kel eh. Ito talaga ay, ano,
<laughs>
Gaya-gaya, hindi na ako sasali.
barako to. Sa suntok pa lang malalaman mo eh. Si Liit, yung sabunutan eh.
Ginanon ko lang, ginaya mo.
Ganon-ganon sila pang pagsuntukan eh. <laughs> Ay, muntik na yung salamin.
Uy, Kiel, wag ba kayo salamin ni Mama Shit?
Ganito yan Seki. Ganito. Ganito yung akin, ganito yung iyo, oh.
Pinagtsatsagaan ko na nga lang to eh. Giray-giray lang. <laughs> Ano ah?
O, diba magkaiba tayo?
Ang dami ka natin ah.
Banig na kayo dito.
Tingnan mo sumuntok.
Magiging Manny Pacquiao ka ba paglaki mo? Akiel?
Maano yung suntok niya, oh, lalaking lalaki sumuntok.
Mm-mm. Payat lang siya pero malakas kumain naman eh.
Eh, pero masakit sumuntok, oh.
Kasi nga, magigilin.
Si Sayo natatawa ko pag sumuntok eh. <laughs> Malambot eh.
Ayan po ang aming daily,
Tulungan mo si Kuya, dali.
Sumigaw ako.
ang aming daily activity sa gabi. Ayan, maglalatag na, mag-aano sila. Sige na, dali, ba't mo oras na ng bedtime na? Ayan, guys, good night po.
Pag narinig ka ng ano sa labas, sige.
Ayun, oh, si Dugong, naglagladlad na ng ano, ready nang lumangoy si Dugong.
Tingnan mo, tigas ng ulo, tingnan mo.
Joke lang po yun. Tawagan namin ng kapatid ko, tawag naman niya sa akin ay Barracuds. Di ba gaganda? Itong mga inakay ni Clarice, oh, magkuya.
Kel.
Aba, tapos naawa na konsensya, tumayo na yung tito mula sa pagkukomputer. Hugutin mo na yan, anak. Ba, nakonsensya yung tito sa pag ano. Kay Tito Ian ang hamunin mo niyan. O Tito Ian, punong braso daw kayo. Pagbigyan mo na, dali. O, hinahamon yung tito. O dali, ayun daw. O, punong braso daw kayo. O dali.
Oo.
O ayan, o, hinahamon ang tito. O.
Oh.
Huwag mong patulan, anak, sa punong braso. Ay, huwag mong patulan para naman.
Hindi ko pinapatulan, oh. Ay, matatalo nga ito.
Dali, punong braso, dali. <laughs> Ayan mo, magpaano ka naman.
Tatatawa mo tito yan, totoong, totoong.
<laughs> Ang galing ni Kiel. Wow, ang galing.
Kaya po tita yan.
Ang galing.
Ang lakas.
Go! Go!
Ang lakas.
Go!
Kilitiin mo si Tito Ian. Dali, doon para. Kilitiin mo si Tito Ian, doon ka.
Huwag mong tulakin.
Kilitiin mo si Tito. <laughs> Tulong na silang dala.
Go, Tito Ian!
Bitawan mo si
Go!
Go, Tito Ian.
Go, Tito Ian! Go! Go!
Hindi mo ano,
<laughs>
Go!
tinan mo yung posture ko, hindi mo mabababa.
Go! Go!
Oo.
Paluhin mo!
Huwag mo mabababa.
Masisira yan, Kiel. Huwag mo yan ganyan.
Go!
Kahit anong gawin mo.
Go!
Tinan mo kasi, oh.
Kilitiin mo si Tito Ian doon para matalo ni Kuya Sayon.
Hindi ko mababa.
<laughs>
Ikaw
Sa Japan, malakas, oh.
Tapos na.
ikaw malakas.
Ha?
9.1 sa Japan.
Japan din?
Sa Japan din.
Sumagot. Nakakatakot. Sumagot ang lindol. <laughs> Sige. Guys, yan na po yung aming, ito po yung aming kulitan time before bedtime.
Yel.
Ako po, ang tito talaga naman.
Ayan, maganda, oh, to, ano, oh, tine, oh, palda.
Oo, mahaba. Ang ganda.
Ganda.
Oo nga.
Tapos fit na damit, palda, oh. Ang bagsak niya pati pang ano, ganda, oh.
Pang slim.
Oo, pang slim.
Oo nga. Ayan po. Tapos ang kulitan, o yung bakalikod basa. Naku, ako naman ang hinamon. Ako naman ang hinahamon, guys, oh. Oh, ako naman ang hinahamon ng aking apong makulit.
Hindi ko matalo si Tito yan.
Ay, sus naman ang pogi naman. Ang lokos-lokos naman ng baby. Ang lokos.
Mama Sid.
Ay, po.
Mama Sid. Mama Sid.
Po.
Hindi ko matalo si Tito yan. Wala sa aming natalo. Masyadong malakas si Tito.
O, kayong dalawa daw magkuya. <laughs>
Eto, three ka.
Ah, sige, kayong dalawa magkuya, dali, oh.
Kabila mo kamay. Eto.
Malakas pa rin yung kuya. Siyempre, malaki ka na kuya eh. <laughs> Bye-bye guys. Sabihin mo good night. Ah, teka, purong braso daw po muna uli.
Good night po guys. Subscribe po. Follow, share po.
Napaka-cute po ng mukha niya. Birthday po yan ni Rizal, oh. Oh, sabihin mo good night na kayo. Good night po.
Good night po. Follow, share po. Subscribe and share po. Subscribe and share po.
Uy! Akala ko daga.
<laughs> Good night. Thank you po guys. Salamat.
Bye-bye po.
Bye-bye.
Subscribe and